Marami nang naloko dahil hindi nila alam ano ang mga dapat i-check. Paano mo malalaman kung legit ang developer kahit first time buyer ka? Kung first time buyer ka, mahirap malaman kung legit ang developer. Pero may ilang paraan para ma-check mo kahit hindi ka expert. Ito ang mga iyon. Una, search sa website ng HLURB o DHSUD na ngayon kung ang project ay mayroong license to sell o LTS. Kung wala, red flag yan. Pero kaunting disclaimer lang, hindi kasi palaging updated ang records dito sa website. Kaya kapag nag-inquire ka sa property, pwede mong hingin ang kanilang kopya ng LTS or kung ano yung LTS number nila. Pangalawa, kung may reviews sa Google or sa Facebook. Tingnan mo kung real buyers ba ang nagko-comment o puro dummy lang. Number 3, may presence ba sa internet, sa news, sa YouTube, at iba pa. Kung maraming content from buyers, malaki ang chance na legit. Pang-apat at pinakamahalaga, tanungin mo ito kung mayroon na ba silang na-turnover na property. Kung puro pre-selling lang for years, ingat ka na kasi baka kukubra lang ng pera tapos maglalaho na. Maraming ganyan.